Hello Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo para po sa inyong April bonus reading. Kung hindi niyo po napapanood ang inyong April 2025 forecast, pwede niyo pong bisitahin ang aking YouTube page at hanapin po ninyo doon ang Scorpio April 2025 forecast. So sa ngayon, pag-usapan po natin kung ano yung mga dagdag information, gabay at mensahe mula sa inyong spirit guides para sa buwan ng Abril. Tulad po nakagawian, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Scorpio po iyon. Kaya huwag kayong mag-aalala dyan pag hindi tugma sa inyo. Kaya palakasin nyo po lalo ang inyong intuition para makuha nyo po yung right messages na kaloob sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those sa mga hindi po nag-skip ng ads at saka sa mga nagdo-donate sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa iyong generosity and kindness sa ating channel. So Scorpio, ano ang April bonus para sa iyo? Inhale and exhale. In the area of your overall energy, meron kang Queen of Pentacles. Wow, resources, kaperahan. In the area of your challenge, you have the Knight of Cups. In the area to focus on this month, meron kang Five of Swords. In the area of what's coming in, meron kang the Emperor card. Wow, beautiful. In the area of your divine messages, meron kang the Hanged Man. Okay. In the area of your anchor being moving forward, meron kang Five of Cups. Wow. Napakaganda nito. At the bottom of your deck, you have the Seven of Pentacles. So this time, ano daw ba yung mga hinihintay mong matupad at maganap sa life mo? Scorpio, meron ka bang mga alinlangan o parang naiinip ka na ba sa mga bagay na hinihintay mo na magkaroon ng resulta, whether may hinihintay ka about a job offer o mga papeles na binubuo mo o kaya kaperahan, may binubuo ka bang bahay, something na matagal mo nang ginawa. And then hanggang ngayon, iniisip mo pa rin, worth it pa ba itong ginagawa ko? Am I getting the desired outcome na matagal kong hinintay? So this time, merong assessment sa life mo, ano? And I'm hearing huwag ka daw mainip, huwag ka daw magmadali. Everything will come to you at the right time. The results will arrive to you in God's perfect timing. Para ang sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, pagkatiwalaan mo yung proseso, pagkatiwalaan mo rin ang iyong sarili, at saka maniwala ka sa iyong divine path. That's what I'm hearing. And kung meron kang alinlangan sa iyong mga ginagawa this time, busisiin mo daw mabuti kung saan mo maaaring pwedeng i-fine-tuning o kaya busiin ng konti-konti para malaman mo kung paano mo siya mas mapapabilis o kaya paano mo malalaman kung nandiyan na ba o malapit na ba, may development ba, may paggalaw ba, ganyan. So, this time, magkaroon ka daw ng ganong klaseng mga discernments, Scorpio. Okay? Start na tayo. In the area of your overall energy, meron kang Queen of Pentacles. This time, nakikita ko dito talagang Naghahanap ka ng maraming paraan kung paano makakuha ng pagkakakitaan. Ano, Scorpio, medyo maparaan ka, very resourceful ka, and you have your Queen of Pentacles here as your overall energy, meaning maraming ka makikitang mga resources o mga pamamaraan kung paano mo makakuha yung mga desired mong bagay this time. Magkakaroon ka ng diskarte. Yan. Para dito sa bagay na ito na hinihintay mo. Meron ka bang hinihintay for a certain job offer sa abroad o kaya sa isang nilalakad mong papeles o kaya sa isang bagay na matagal mo nang binubuo na passion project o negosyo, and this time you're thinking, kailan ba ito mabubuo, kailan ba ito matatapos, nasaan yung matamis na bunga, and paano ko pa ito mapapabilis yan. So this time, you're thinking of other ways, sa mga diskarte kung paano ito magawa. I'm seeing here na kailangan mo daw malaman na nasa iyo yung mga bagay na yan. Madali mo ito makukuha. You just have to be, I don't know why, kailangan mo daw din magtanong, kailangan mo daw lumapit, kailangan mo daw makiusap. I don't know why, but why I'm hearing this. Kasi parang may mga bagay daw sa life mo na kinakanya mo, kaya mas lalo ka nahihirapan na makahanap ng paraan. Parang this time magkaroon ka daw ng tapang at saka initiative to ask for help or ask for other people's time and effort also. Makiusap ka kung pwede kang mabigyan ng gantong tulong o help from other people. But I'm truly, truly hearing dito na nasa paligid lang daw yung mga resources na kinakailangan mo sa mga pangangailangan mo this time, sa concern mo this time. At ikaw lang daw ang kailangan umaksyon ng pauna para lumabas at makita mo yung mga potential nito, yung mga resources for you. Okay, I'm also seeing here na parang huwag mo daw puwersahin masyado, huwag ka daw masyado ma-stress, darating din yung swerte. Ewan ko ba't narinig ko yun for a certain Scorpio dyan na problema. Paparating ang tulong, paparating ang swerte, mahuhulog na lang sa lap mo itong bagay na ito. You just have to calm your mind and calm your heart. Kasi pag clear and clean yung frequency mo, mas mabilis darating siya. Okay? Mas mabilis mo makikita yung resulta na ito. The Queen of Pentacles is being clarified by the Four of Swords. Di ba sabi ko, pahinga, clear lang, relax lang, stay put, wag i-force. With the Four of Swords, is like parang recharging, resting, don't forcing things, darating ang darating, nandiyan. Sabi ko sa'yo, nasa paligid mo lang, kailangan mo lang magtanong. Yung parang hindi ganun kabigat na effort. Parang you just ask other people's na kung pwedeng may ganito ka ba, may ganyan ka ba, saan kung pwedeng makuha to. And then makikita mo agad yung sagot. The answers are there, the resources are there, kaya hindi mo kailangan pilitin. I'm also seeing here that you are protected, that your prayers are being answered, at nandyan na yung resources at kaperahan at blessings na hinihintay mo. Bunga ito ng matagal mong pinagpaguran. Congratulations, Scorpio. In the area of your challenge, <coughs> I'm so sorry. In the area of your challenge this month, you have the Knight of Cups. Challenge sa iyo ang Pakita yung potential ng mga offer sa'yo. Kasi parang nag-hesitate ka to accept other things kasi yung parang atensyon at oras mo ay nakatingin lang sa isang bagay. Kasi meron kang inaasahan na for very long time eh. At ito lang yung parang nakikita mong outcome o way para makuha yung mga desired mong goals and achievement in life. But I'm seeing here na marami daw magpe-present sa life mo ng mga opportunities pero hindi mo sila i-recognize because nga dito ka lang nakatuon at hindi mo nakikita yung potential ng ibang bagay. So make sure this time na lawakan mo ang iyong mga mata, lawakan mo ang iyong pangunawa, ang iyong intuition, and see the potential of other things. Pwede naman ito ang iyong ultimate plan A. Ito ang prime source mo ng gusto mong goal. Pero mayroon kang mga plan B, plan C, plan D. Di ba mas maganda pa ganun? So make sure that you're very open. Kung meron kang main source of job, meron kang sideline dyan. And someone's gonna come to you offering you something na ikakatuwa mo, I'm hearing. Pero dahil medyo nag-aalangan ka, ito yung conflict sa'yo, nag-aalangan ka, hindi ka sigurado kung, I don't know why, pero pwede rin naman kasi na punong-puno na yung plate mo, yung parang mga pinagkakaabalahan mo, kaya parang nire-reject mo ng ibang bagay. Pero why not, tignan-tignan mo din, at baka maganda rin ang dulot nun sa'yo. Ay hindi naman i-offer yan sa'yo kung wala rin potential, hindi ba? But for some sa love life, I'm seeing here, meron kang dinasal o meron kang hinintay na tao <laughs> na parang ibigin ka din o potential mong minamahal, and then yan, may darating sa'yo na someone else, and then parang ayaw mo siyang tanggapin because ito ang hinihintay mong tao. So make sure, ano ba mas timbang sa'yo? Yung bagong tao, yung hinihintay mo na parang hindi ka sure kung <laughs> darating siya. So that is for other Scorpio na naghahanap ng love life this time o merong conflict with their love life, dating na tao at merong hinihintay kang tao. So the Knight of Cups being clarified by the Two of Swords. <laughs> Yes, choices. Dalawang bagay talaga to. Two of Swords. This is all about your choices. Sa love, unahin ko yung sa love life ng mga Scorpio na naghahanap ng love life dyan. May darating at meron kang hinihintay. Yung hinihintay mo, walang kasiguraduhan. Pero yung darating, parang may gusto siyang i-offer sa'yo na magagandang bagay. At nagdadalawang isip kang i-entertain siya because may hinihintay mo to. And you are given the chance to choose. Sino mas timbang? Ang sabi sa'yo ng iyong Two of Swords, huwag mo daw paganahin ang iyong mata o ang logic. Lagi mo daw pakinggan ang iyong puso o ang iyong intuition. So darating ang sagot, ang pagpili kapag pinakinggan mo ang iyong puso. For some Scorpio dyan na hindi naman love life ang worry. Sinasabi dito na yung mga opportunities na darating sa'yo o yung blessing, timbangin mo daw kung ito bang hinihintay mo ay worth it pa ba? May mapipiga ka pa ba dito? May maaasahan ka ba dyan? Is the juice worth the squeeze? O nagsasayang ka dito ng effort, pera, panahon, pagkakataon. O itong bagong offer na darating sa life mo, bagong blessing, titingnan mo to kung may maganda ba tong dulot sa akin? Mas maganda ba to kaysa dun sa hinihintay ko? Is this something that I really, really Want? Ito ba yung bunga ng pinagdasal ko? O ito yun? So, there are a lot of things that are very confusing, ano, sa life mo now. So, make sure that you listen to your intuition and listen to your heart. At doon manggagaling ang desisyon. And I'm hearing your decision is the right one. At dadalhin ka nun sa right path. Okay? So, may freedom ka rito to choose. Sino sa kanila o ano sa kanila. Okay? In the area to focus on this month, you have the Five of Swords. Huwag ka daw masyadong mag-focus this time sa mga negative, doon sa mga bagay na hindi natupad, mga bagay na aberya, o kaya mga bagay na sobrang negatibo o conflict o mga nagpasakit sa'yo. I'm seeing here na mag-focus ka daw doon sa tagumpay, sa mga maliliit na bagay na meron ka, sa mga developments o leveling sa life mo na mas importante kaysa dun sa mga drama o conflict ng ibang tao. Kasi parang hindi mo daw na-enjoy yung tagumpay, ito yung mga happiness sa life mo na sa background mo. Kita nyo ba? Nasa background mo yung happiness, yung mga bagay na gusto mo, yung mga na-achieve mo, whether maliit o malaki. Pero pinaprioritize mo yung mga problema, yung mga nega, yung mga pinagdaanan mo na mali in acquiring that winning moment. Halimbawa, sa isang contest, ganyan, ikaw naman yung nanalo pero iniisip mo pa rin yung mga sinabi ng kalaban mo o ginawa ng kalaban mo, yung strategy ng kalaban mo. So nagdudwell ka pa rin doon sa mga negatibo kaysa i-prioritize mo at ibigyan mo ng limelight yung mga nakukuhang magagandang bagay. So this time, area to focus on your wins, your successes. Small man yan, maliit man yan o malaki, tagumpay pa rin yan at dapat i-celebrate yan. Kasi doon mo nakikita kung paano tinutupad ni God yung mga pangako niya sa'yo o yung mga dasal mo. At doon mo rin nakikita kung paano gumagaan ang buhay mo paunti-unti. At kapag nilikom mo yung mga tagumpay na yan, magkakaroon ka ng realization na, okay, ito pala patutunguhan ko, hindi ko pala dapat i-spoil o sirain ang journey ko dahil lang iniisip ko yung mga negatibo. Okay? The Five of Swords being clarified by the Seven of Wands. Yes, put your parang gate, magkaroon ka ng boundaries with other people na talaga nagpapasakit ng ulo mo. If there is really something na hindi mo maiwasan, lagi mo iniisip pa rin, kahit naman na past na yun o past endeavor na yun na wala nang effect din sa life mo, pero hindi mo maintindihan, paulit-ulit na bumabalik sa'yo. Maybe because talagang masakit. Ayoko din naman i-invalidate ang mga nararamdaman mo, ano, Scorpio, pero kung talagang nasasaktan ka pa rin, then stand your ground and defend yourself and put na the boundaries. Magkaroon ka na ng guhit sa pagitan mo at ng mga taong yan and say na enough is enough and I'm moving on with my life. I'm also seeing here na you have proven yourself na with this win, may mga napagtagumpayan ka, and this with Seven of Wands, may mga bagay ka na pagtagumpayan na sa buhay mo at yun ang mas importante. And be ready also for I don't know why, for the future. Parang yun ang mas pagtuunan mo ng pansin kaysa yung mag-dwell ka sa mga negatibo ng iba o negatibo ng mga nangyari. Halimbawa, nahiwalay ka, and then pabalik-balik pa rin sa'yo yung pain o pabalik-balik pa rin siya sa life mo kahit na totally nakapag-move on ka na, di ba? Halimbawa lang naman ito. And then now parang you're trying to defend yourself, fixing this fence na boundary mo from yourself at sa kanya. And sinasabi mo na enough is enough. I am moving forward. I am building my life on my own, moving forward sa life mo. So make sure na you're doing also that for yourself. Yung example na yun. Kung meron mga tao o sitwasyon sa buhay mo na talagang masakit, and now is the right time for you to stand up and say no and put boundaries, okay? In the area of what's coming in, ito ang maganda, Emperor card, meron kang parang magiging leader ka of your life. Magkakaroon ka ngayon ng tapang at lakas ng loob na harapin at kunin yung mga bagay na pinapangarap mo at gusto mong matupad. Sinasabi dito na kung ano itong mga tinatanim mo in the past, yung mga parang hindi ka sure kung makukuha mo pa ba o kung may magandang result, now is the right time to take action. Take action, bususiin mo na, tignan mo na, uy, ano ba to? Meron pa ba tong, may resulta pa ba to? May patutunguhan pa ba to? Am I wasting my time here? Now is the right time for you to harapin na to, tapangan mo ang iyong sarili, face the truth, face the music, and from now on, be disciplined and take back the control in your life para makapag-move forward ka na. Kung itong hinihintay mong to ay wala na talaga at hindi mo alam kung may patutunguhan, now is the right time for you to be brave enough na sumubok na ibang path. Baka tong offer na to ang para sa'yo. Why not, di ba? Nasa sa'yo ang choices. Kaya hindi ko sinasabi kung alin ang dapat mong piliin because God and Spirit Guides are giving you the freedom to choose. Ikaw, Scorpio, ang makakapagsabi kung alin dito ang mas matimbang sa'yo. Yung hinihintay mo o itong bagong offer. And you have now the power and the control back in your life to choose what you want. And I'm seeing here na magiging kontento ka at magiging palagay ka at saka magiging parang paninindigan mo yung magiging desisyon mo. Yan ang kalakasan para sa'yo this month. Ang paninindigan at tiwala sa iyong desisyon. And I'm seeing here na parang, hindi, ito ang desisyon ko, ito gagawin ko. At malakas ang loob mo dyan. Congratulations. The Emperor cards being clarified by the Six of Cups. Yes. I'm seeing here na kumonsult ka daw sa mga tao sa paligid mo na pinapahalagahan mo. Whether your parents, your siblings, your kids, o kaya your significant other, or someone in your life talagang mahalaga ang opinion nila for you. At saka mo matitimbang kung ano yung mga next step mo. But for others, I'm seeing here na parang kailangan mo daw maging nostalgic. Parang alalahanin mo daw yung mga pinagdaanan mo in the past. Nasaan na ba ako now compared 5 years ago o 6 years ago?
To sa hinihintay mo, worth it ba yung paghihintay ko? Ano ba yung mga nagugol ko na dito? So there will be reflection in your part para ikaw it's time to go down memory lane and rethink kung hanggang saan na ba yung mga naibigay mo, hanggang saan na ba yung pinagdaanan mo. Saka mo mababalanse kung ano dapat mong piliin sa dalawang ito. Okay? In the area of your divine message, ito ang paalala sa iyo ng spirit guides mo. Kung ngayon feeling mo stuck ka or you're stagnant with this waiting game, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na tignan mo ang sitwasyon na ito sa ibang perspective. Tignan mo si Hanged Man, bumaliktad talaga siya para lang makita niya kung ano yung ibang anggulo ng sitwasyon niya at malaman niya kung ano yung right path and the right approach sa pagtupad o pagkuha ng tamang sagot from this. And I'm seeing here na makikita mo ang isang sagot o ang kalinawan kapag tinignan mo yung isang bagay sa ibang perspektibo. So yan ang payo sa iyo ng spirit guides. View things and view your situation on a different lens or a different angle at baka doon mo makita ang kalinawan na hinihintay mo. The Hanged Man is being clarified by the <laughs> Ace of Swords. Yes, kalinawan talaga to because Ace of Swords is like clarity of the mind. Malinaw sa'yo sa isip mo kung anong gagawin mo, kung ano ang idea na papasok sa isip mo. Because Ace of Swords is like a bright mind, a bright idea, a bright solution. I'm also seeing here have a beautiful and meaningful conversation. Makipag-communicate ka sa mga taong concerned sa hinihintay mo para makapag-decide ka na kung anong dapat mong piliin, tong bago o itong luma. And have a clear, clear mind from this point para daw mas maganda yung magiging desisyon mo at hindi clouded at hindi ka confused. So, importante talaga ang pagtingin sa anggulo, sa ibang anggulo ng sitwasyon mo para makuha mo ang tamang desisyon. Okay? In the area of your anchor being moving forward, pagpasok ng Mayo, bago ka bumitaw sa Abril, pagpasok ng Mayo, I'm seeing you moving forward. I don't know why if that's a confirmation dito. Parang you're letting go of the past. You're letting go of sa mga bagay na hindi natupad, sa mga bagay na rejections mo, disappointment, heartaches. Parang this time, bago ka pumasok ng Mayo, mauunawaan mo na, ah, okay, kaya pala hindi natupad yun, kaya pala hindi ko nakuha yun because there's something else for me. You're now very open to your new future, to your new possibilities, to new potentials in life, at hindi ka na papayag na manatili o magdwell pa sa something in your past. So now is the right time for you to move on and embrace a brighter potential in your future. The Five of Cups being clarified by the Nine of Swords. Yes, ito ay tungkol sa mga stress sa buhay mo, mga overthinking, mga bagay na paulit-ulit na bumabalik sa isip mo, hindi mo na kinakaya yung paghahanap ng solusyon, hindi ka na makatulog, meron dyan sa inyo, umiiyak na kasi naghahanap ka ng ways paano to malalagpasan. And then, the answer for you is really trying to moving on. Try to Let go of something na talaga nagpapasakit na ng isip mo, puso mo, damdamin mo. If this is a past lover, well, really time, nakikita ko talaga ito mag-move forward ka. And iiwan mo na yung nakaraan. For some, sa mga endeavor mo, negosyo, trabaho, o pinagkakaabalahan mo, o sa usaping pamilya, usaping personal, para mawala na to mga pain and sufferings sa mga iniisip at dinadanas mo, it's time for you to see the bigger picture outside of your circle. Yung mga nakaraan, dapat na yun ibaon sa limot at kalimutan and accept the fact that you are entering a brand new life and tapos na yung mga bagay na tapos na. At patawarin mo na rin ang sarili mo sa mga naging participation mo kung bakit nagkaroon ka ng heartaches sa mga experiences na yon. And always see the beauty of something new, of the future, at marami pang magagandang naghihintay for you. Okay? Ito pang additional messages we have, choosing your path. All is possible. Sabi dito, di ba, with the Two of Swords, choosing your path. Yung nakasanayan, yung hinihintay, o yung bago. It's up to you, Scorpio. The angel message here, you have 1313 or 1313. Clarity. O, di ba, with the Ace of Swords, clarity of the mind. Tumpak na tumpak ang iyong clarifier messages for you. Basahin natin. As the storm passes, the clarity is felt faster than lightning is seen against a dark sky. The divine is reminding you that clarity is readily available. All you have to do is ask. Di ba sabi ko kanina, magtanong ka lang, magtanong ka lang para makuha mo yung sagot with the Ace of Pentacles, a Queen of Pentacles. Oh, tamang-tama sa iyong Angel Whisper card. Sabi rin dito, you have weathered the storm and now the sky is clearing. Makikita mo na daw yung sagot this time sa mga tanong mo at malilinaw na kung anong dapat mong piliin. This is your affirmation. Loving energy surrounds me and I trust that the clarity I feel is the answer I need. Pag dumating ang clarity o kalinawan sa iyong isipan, alam na alam mo agad-agad kung ano ang dapat na solusyon at desisyon sa buhay mo. Congratulations, April na. Congratulations, Scorpio, hindi April. Congratulations, Scorpio. This is your April bonus. I'm also praying na maging maganda at matiwasay ang iyong desisyon sa buhay mo this month. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.